So pag dito ka sa ano,
Gulat ka no?
gulat ka no? <laughs> Gulat ako dun ah. What mga ganong uh, motorcycle rider yung sumisilip muna sa ano, di ba? Bago bum-, bago ano tawag dito? Bago lumusot. Iba talaga pag lum-, maluwag lumusot, okay na eh. Nangyari na kasi sa akin yan na nakabangga ako dahil sa paglusot ng isang rider.
Flashback.
Ay!
Oh no!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Mabig ka kasi kuya eh. Ay lang. Teka lang. Pumasok ka kaagad eh. Ay! Ako nasa straight line, di binabaybay ko yung linya. Tapos biglang may lumusot. Nagbigay na ako ng warning, yung uh, busina, bumusina ako. Para at least maging alerto yung kung sino man yung ano. Kaso lumusot siya bigla-bigla eh. So wala na akong time para mag ano. Yung reaction time ko is yung preno ko. Tapos pag preno ko yun, nahag-, nabangga ko siya. Tumbok ba? Tumbok. Kalahati. <laughs> Kasi papasok na siya eh. <laughs> Kaya ngayon maingat na ako. Talagang pag uh, ako, yun, ako naman yung sisingit, lilipat ng linya. Lalo kung traffic sa pagitan ng kotse, eh, tumitingin ako sa likuran bago pumasok ng uh, singit. Kasi siyempre ramdam natin yung mga nakamotor eh, di ba? Na yan eh, nasa singit-singit lang lahat yan lagi. Kaya sisilipin natin pag mayroong uh, paparating bago tayo pumasok ng ibang linya or sumingit sa isang linya. Tulad ng ginawa ni kuya yung nagulat ako, di ba? Sumilip siya. So, di ba? Safe na safe.